Ano kaya ang laman ng Kinder Egg Surprise ni Charlie and Chino? For today's video, i-open natin itong kanilang Kinder Egg Surprise. Namali nga ng bili dito ang kanilang daddy dahil yung isa ay Minion, yung isa naman ay Frozen. At kung naalala nyo, isa to dun sa nakuha nilang eggs nung Easter Sunday.
Day.
Sobrang dami kasi nilang nakuhang chocolates at inunti-unti naming kainin. At ngayon pa nga lang nila ito ma-open.
Tin
Tinanggal ko na muna sa box at ganito nga siya kalaki.
Lagi
Lagi silang bumibili ng maliit nito pero ngayon lang sila makakapag-open ng ganitong size. Yung maliliit kasi nito, laging ang laman ay animals.
yung
Yung mas malaki pa sana nito yung bibili namin kaso naubusan na kami.
tap
Tapos namali pa nga ng dampot ang kanilang daddy. Pang girl yung isang nakuha niyang Kinder Egg.
D egg
Binalibaligtad ko na nga lang at saka sila pipili para fair. Pero ganun pa rin naman kay sino napunta yung Frozen, kay Charlie yung Minion.
N
Anyway, unahin na nating buksan itong egg ni Charlie. Isa kasi talaga tong Kinder sa nagustuhan nilang chocolate.
E
And grabe no, ang laki nitong chocolate egg.
egg
Pagkabigay ko nga kay Charlie, aba, kinagat agad.
di
Diba, mas malaki pa talaga sa kanyang kamay.
at
At sabi nga niya, masarap daw itong kanyang chocolate egg.
hindi
Hindi naman halata at panay nga ang kagat.
next
Next na i-open naman natin is itong kay Chino.
para
Parehas lang naman silang chocolate egg tapos iba lang yung laman.
kasi kung
Kasi nga meron siyang toy sa loob. Kung si Charlie ay busy sa pagkagat, si Chino naman tinititigan lang niya yung kanyang chocolate egg.
egg
Inunahan ko na nga siyang kagatin tapos nakita niya na yung laman.
tapos
Tapos binigay na niya sa akin at i-open na daw namin. Bali, ganito yung itsura niya sa loob.
bali and
And ganito lang kaliit yung laman niya.
at
At sa loob niya, nandyan yung surprise na toy.
kina
Nakrack na din ni Charlie yung kanya, kaso naman tingnan mo kung paano mag-crack.
gusto
Gusto na din daw niya kasing i-open yung kanyang chocolate egg. Hindi naman siya mahilig sa Minion pero excited pa rin siya.
egg una
Unahin na natin i-assemble itong kay Chino.
pag
Open mo, meron siyang kasamang mga stickers.
tap
Tapos nandito nga yung clue kung ano ba yung makukuha niya.
and
And ang nasa loob ng egg ay itong si Elsa.
tap
Tapos purple yung kanyang damit.
ilang
Ilang piraso lang naman kaya madali lang buuin. And ito nga yung kanyang head.
and di
Diba? Parang manananggal si Elsa.
kinabit
Kinabit ko lang yung kanyang bewang tapos meron din siyang cape tsaka yung kanyang gown. May mga butas naman, ilulusot mo na lang.
may and
Okay din naman yung size ng toy.
meron
Meron na nga din pala siyang kasama na stand.
at
Mamaya ko na ikakabit kasi pinapa-open na ni Charlie yung kanya.
itong
Itong pangalawang toy naman is Minion.
and
Parang apat na iba't ibang toy yung pwede mo makolekt.
pero
Pero ito yung nakuha ni Charlie.
E
Itong Minion, wala siyang kasamang stickers.
ba
Bale, yung mismong toy lang talaga.
na
Namali pa nga ako dito ng lagay kasi binuo ko kagad. Yun pala, kailangan ilalagay muna yung kanyang mga kamay.
yun kaya
Kaya ayan, inalis ko ulit tapos nilagay ko yung kamay bago ko nilagay yung kanyang face.
ipupush
Push mo lang talaga siyang maigi para magdikit.
and
Bale, ganito na nga yung itsura ng Minion.
meron
Meron nga din pala siyang kasamang tali tapos nakalagay siya dun sa stand.
so
Bale, tinali ko na lang dyan tapos kailangan ata nakapulupot sa kanyang binti.
te
Basta ko na lang inikot kasi hindi ko alam kung paano ba ikakabit sa kanyang legs.
binigay
Bigay ko na kay Charlie and Chino yung toys pero dead ma talaga si Elsa.
sa
Sabi ko baka kailangan ng jowa ng kanilang dinosaur pero ayaw talaga nila.
pinatry
Try nga din pala sa akin ni Charlie yung chocolate egg.
try
Try lang muna pero mamaya ako ang uubos niyan.
for
Sure kasi hindi nila mauubos tong mga Si Chino hindi siya mahilig sa mga chocolates pero nagulat ako kasi siya yung naiwan ditong kumakain. Binibigay ko din si Elsa pero naiinis siya kasi ayaw niya talaga. Okay na daw siya dito sa chocolate. Tinulungan ko na nga din pala tong si Chino pagkain ng chocolate kasi sayang naman. Sabi sa inyo, ako talagang uubos nito. Sa huli talaga mukhang ako yung mas nag-enjoy sa chocolate eggs.